Oh, mayong udto mga followers, friends, mga new followers. Kumusta? So, for today's video guys, magluto na po tag kalo-kalo guys. So, akong gibutang kay mga nagisa sa ko gulay guys. Ibutang ako ni sa akuang kanon unya nga gisahon para mahimog tawagon nga kalo-kalo. Ayun. Ayan guys, oh. Igisa sa nako ni siya guys. Lutuon sa, di na siya idungan sa kanon. May lutuon siya para maluto gyud ang atuang gulay pag-usap. Okay, let's go. So, wala tay kuan guys. Carrots, kini lang atong mga gulay no, tawgi. O kining saan man ni repolyo o patatas. Okay, pasok. Ayan guys. Bang ginisa. Ginigisa-gisa sa kawali. Ayan. Ayan natin maluto guys. Ayan natin. Tigas pa guys. Tigas pa sa ulo ko ah. Semi choking ni guys ha. Semi lang, semi. Dili ni kuan. Di ni siya pure choking. Semi choking. Nga kalo-kalo. Pero ano na siya guys, fried rice do kuno ni. Pero kay Bisaya man ta, kalo-kalo kauban sa kalo-kalo kay init kayo karong panahon na. Lami kay paparisag kape niya, stroke later ana no. Ayan guys. Nakikita nyo na wala ng laman. Ayan, nakikita nyo na. Dahil wala ng laman kasi luto na yung gulay natin guys. Andito na yung gulay natin guys, no? So, ayan guys. Isahon na nato ang isa ka kalderong kanin nga bahaw. Ayun, pasok. So, muna ni guys, gigisa na nako ang kanon guys. Yan, tingog na siya guys. So, kailangan duha imong luwag guys. Duha imong ipang-ukay kay para maukay jud siya maayo. Ma-mix siya sa mantika.
Pangalan nato asin, guys. Ayan. Asin. Ayan na, guys. Ayan guys, ilagay ko na yung gulay, guys. Ayan. Mix lang natin yan, guys. So, ayan na yan guys. Kalo-kalo na yan, guys. Salamat sa paglantaw. And happy init sa world. Ayan. Bye-bye.